Mayor, with regards to this issue, anong masasabi ninyo tungkol sa doon sa sinabi ng isang UN official na si Dr. Ian Fry na dapat daw buwagin ang NTF-ELCAC dahil daw po sa human rights violation nito at red tagging? Ayon sa sinabi niya, sangayon din po kayo sa sinabi ni NYC USEC Ronald Cardema na ideklara na <laughs> persona non grata si Fry dito sa Pilipinas. Ano naman ang pakialam ni UN official Dr. Ian Fry? Bakit magkaroon siya ng idea na dapat buwagin? Anong sinasabi niyang human rights violation?
Nakikinig sila sa left eh.
Oh.
And the left dito sa Philippines were able to, itong mga personalities dito, were able to penetrate even Washington, mga congressman doon, nagla-lobby, they call it the lobbyists. Nakikinig ito si ano, at kung bakit naman question niya yung mga ganitong programa ng gobyerno, na hindi na naman siya nagtanong-tanong, hindi siya naglibot sa Pilipinas kung ito ba ay nakapabuti sa bayan at hindi.
Fry. Unfair talaga.
Yung sungsong, yung oh, solsol.
Solsol.
Bastos talaga ako magsalita eh. Dr. Ian Fry, who are you to even suggest or hint na dapat buwagin itong NFT, National Task Force, to end the
NTF. And local communist armed conflict.
communist
Armed conflict.
insurgents, the war? Wala namang credentials ito. At bakit? Itong napasok sa ulo nito? Nakikinig ito ng intriga doon. Maraming nakapasok talaga sa left eh. Yung nagsibatan, itong Amerika naman kasi, Pastor, kalaban nila yung komunista. Pero yung mga komunista doon pumupunta. Alam mo ba yung mga leaders natin dito? Itong mga, they go in and out of America.
Yeah. Eh, Bayan USA, Gabriela USA, ACT USA.
Oo, mga makabayan, o ang pahirapan pa nila tuloy yung ordinaryong Pilipino na pupunta.
Oh.